Hello guys, hello. Ito yung Ele- Abas Elementary School. Dito ako nag nag ano, dito kami nag uh, nag-aral kasama ko si ang aking B F F, pero ano na to eh. Malaki na ang pinagbago. Dati ano lang ito, yung normal lang ito. Wala pa to dati. Wala pa to dati. Yung mga normal lang na eskwela. Pero ngayon napakaganda na, oh. Sobra. Sobrang ganda ngayon. Kaya malaki ang pinagbago ng Abas Elementary School, guys. Dito kami nag-grade one na magkakasama si B F F, Cynthia, si Elsa, uh, si Wilma Pasaway Vlog. Dito rin siya nag-ano, dito rin siya nag-grade one. Pero malaki na ang pinagbago. As in, malaki na. Oh, kita nyo naman. Dati wala tong mga ito. Doon kami dati nag-grade one, two, three, ganon. At saka may malaking ano dati dyan. Yung malaking building dati, yun ang first year dati. Ay, hindi. Ay, oo nga pala. First year. Pero ngayon guys, napakaganda. Oh, kita nyo naman, oh. Hindi ba? Ayan. Hi, madam. Ito na ang elementary. Oh, ayan. May mga ano na. Di ba? Ang ganda-ganda na. Oh, ayan. One. Mm. Rosal Park daw, oh. Kita nyo? Yan ang watawat. Anong grade tong mga ito? Grade two to three? Ay, sa taas. Alam ko kung saan ka nag-grade one dati. Dati ang grade one doon, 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 doon. Sa taas-taasan doon, guys. Doon. Dati ang grade one, grade two hanggang grade six dati doon. Dito, nung panahon, wala pa tong mga ito, tong buildings ng mga ito. Wala yan. Tapos dito, second year, third year, dito kami, fourth year dati dito ang na, dito, dati fourth year ito. Pero ngayon, office na.
Kaya maganda rin. Malaki ang pinagbago ng Abas Elementary School. Ayan. Hi, madam. Ah, grade one. Ay, ito ba yung ano, yung bagong, bagong building? Ayan. Ito yung gawa ni, ito yung pagawa ni mayor namin. Alam nyo na kung sino yung mayor namin. Si Sir, ano nga pala? Yung mayor natin? Mayor nyo? Ah, si, oo. Kita nyo, oh. Si Mister, si Mayor si, si Manero. Oh, yan ang buildings niya, guys. At ito rin yung, yan, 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 yan. Oh. Oh, kita nyo? Love niya ang ano. Love niya ang Abas. Kasi taga rito yung mother niya. Oh. Kita mo. Oh, may, may inaayos sila, guys. May inaayos. Yan si, ano, si Ma'am. Ayan ni Gonzales Piliedo na. Ah. Ah. Dati yan ay kapatid ng aking mate, si ni Ani, ni Ani. Yan. Ito, mga mestra. Hi, ma'am. Please subscribe my, my, ano, my channel. Eva Patmos P H para makita nyo tong mga ito. Ayan. Eva Patmos. Eva Patmos P H. Patmos, pangalan ng ano, pangalan ng island namin. P H, siyempre, taga Pilipinas ako, ano? Oh. Patingin nga sa ano, sa loob ng school ninyo, madam. Ayan. O, kita nyo naman. Wow, ito yung kinder, guys. Oh, kinder. O, kita nyo naman, oh. Wow, wow, may television sila, no? Parang ano lang, pwede rin mag ano. Sana bumalik ulit tayo ng pagkakinder para maranasan tayo dito. Oh. Di ba? Improvement talaga. Ito naman is grade one. Sana maging grade one ulit ako para maranasan ko naman. Wow. Wow, saan ka pa? Oh, may rep pa sila. Oh, saan ka pa? Eskwela ba ito? <laughs> May school, may ano sila, oh, may rep. May mga tubig pa.
May speaker pa sila. Diyos ko, ano ba naman to? School ba talaga ito o ano? Ang batang, ano to? Ang, ma- ang batang madalasin. Madasalin. Ay, wow. Oh. Ang batang madasalin daw. Kaya kung sino yung mga, ay, nung panahon nung kami, wala kaming ganyan. <laughs> Kaya, swerte rin yung mga grade one na ngayon. Mm. Kaya ito yung ano ng project ng si Mayor. Kaya, guys, pasalamat tayo kay Mayor dahil love niya ang Abas. Ayan. Talagang mga, mga teacher ngayon is maano na sila. Hindi kagaya ng pagkatapos ng school dati, wala na. Pero sila, nag-extra sila. Aywan ko kung may extra bayad sila o may extra, may extra bayad kayo? Baka nga. Mala-, total, malaki naman ang ano sahod ninyo, di ba? B F F, ito yung ano, yung kapatid ni Annie. Oh, anong pangalan mo, ma'am? Ah, si, oh, so nga, sabi ko na nga ba, si Ma'am Joanne, maliit ka pa dati.
Oo, ah, sagot pa lang.
Ito naman si Ma'am Rosa. Oh, ayan si Ma'am Rosa. Rosa Piñeda. Anak ng Sisitang, B F F. Oh. <laughs> Anak ni Tata Arsing. Oh, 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 oh. Kaya pasalamat tayo dahil ang mga teacher natin, taga-Abas na rin. Kaya malaking pasasalamat natin sa kanila dahil love din nila ang eskwela natin. Oh. Dati si Mister Minsing, uh,
Sing, Rasuling, Donita.
kaawan damutan, natay damutan, di ba?
Ada pernah Miss Donita?
Dami lang.
Ada.
Wala po.
Miss Auntie Suling, ada pa.
Ha?
Ada pa Auntie Suling.
Ay. <laughs> Ako pala ang naulyanin na, guys. <laughs>
Kanin siya tawagan.
Wa, natayon, natayon na. So, magpapaalam na ako sa inyo, mga madam. Please subscribe my channel, Eva Patmos P H. Oh, nag-ano ako. Kaya ayan. Thank you, ha. Ayan, maganda na. Dito sila nagpa-flag ceremony. Kung tanda mo ba nung panahon, B F F, di ba nag-aawit-awit ka din, nagaganon? Oh. <laughs> Oh, meron ng stage. Oh, ayan. Dati dito ang ano natin eh. Dito ang stage natin dati. Stage. Wala pa tayong stage. Ay, meron na. Dati. Diyan. Oh. Hello, sir. Hi. Oh. Cleanliness is next to the godliness. Wow, yan. So, ayan guys. Maraming maraming salamat.
Colorful talaga ha. Color, colorful. Let's keep our school clean. Mabuting asal na dapat matutunan ng bawat bata simula edad dalawa. O, ayan. Ang ganda na, oh. Di ba? May mga grade six doon. Ito, guys. Ayan. Dati wala din ito, ano? <laughs> Bago lang ito. Bago tong mga ito. So, ayan, ayan, ayan. Pa, pauwi na kami. Uuwi na kami. Ayan. Ayan. Ito ang kabuuan ng school. Ayan. Okay. Thank you guys for watching. Bye-bye. And shout out sa lahat-lahat. Okay, bye-bye. Magbababay na ako. Ayan.